The only one na confirm sa ngayon, APEC, November, sa States.
Labing dalawang beses bumiyahe sa ibang bansa si Pangulong Marcos ngayong taon, katumbas ng isang out-of-the-country trip kada buwan. Karamihan dito, working visit. Sagot ng gobyerno ng Pilipinas lahat ng gastos. Kabilang ang pagpunta niya sa Switzerland para sa World Economic Forum noong Enero, sa Japan noong Pebrero, Indonesia noong Mayo at Setyembre, Singapore noong Setyembre at Estados Unidos nitong Nobyembre.
I basically just ran out of steam yesterday. Uh, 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 hindi pa ako nakapag-recover sa biyahe. Hindi, and uh, I, <laughs> I suppose he just needed, I just needed rest. I'm fine now. <laughs> Thank you for your concern. No?
Mayroon din siyang mga state at official visit. Ang host country naman ang may sagot. Sa China noong Enero, Amerika noong Abril, United Kingdom noong Mayo, Malaysia noong Hulyo at Saudi Arabia noong Oktubre. Sumatotal, labing walong beses siyang nangibang bansa simula nang maupo sa pwesto. Siya ang ikatlong presidente mula nineteen eighty-six na may pinakamaraming biyahe sa unang isa't kalahating taon ng panunungkulan nito.
Natin sa kanya na yung, mga, yung kanyang mga presidential visits have been resulting to actual investment registrations and approvals doon sa ating mga investment promotion agencies.
Ayon sa Board of Investments, dumami ng halos pitong beses ang approved foreign investments sa unang sampung buwan ng twenty twenty-three kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Umabot na rin daw sa four point two trillion pesos ang investment pledges na nakuha mula sa mga biyahe ng Pangulo. Halos katumbas ito ng pambansang budget sa isang buong taon. Pero ang investment pledges na ito dapat munang maisakatuparan bago maramdaman.
But sabihin na lang natin, isa lang ang makuha natin. Bawi na lahat ng trip ko.
Para sa susunod na taon, higit kalahati ang itinaas ng hinihinging budget ng Pangulo para sa kanyang mga biyahe. Sabi ng Budget Department, di gaya noong kasagsagan ng pandemya, mas mataas ang gasto sa twenty twenty-four dahil halos wala ng pagbabawal sa pagbiyahe. Makatutulong naman daw ang mga makukuhang investment sa paglago ng ekonomiya. Pero para sa mga kritiko, masyado pa rin itong magastos. Rex Remitio, C N N Philippines.